Mga ka-vlog, ito ang isang pusa. Bit-bit niya yung anak niya. Hindi niya malaman kung saan niya idadaan yung anak niya. Gusto niya ipasok dun sa tindahan na yan. Pero hindi niya maipasok yung anak niya. Actually, tatlo yung anak niya. Bit-bit niya na yung isa. Wala tayong magagawa dito kung paano natin matutulungan tong pusa na to. Baka kung buksan ko yung pintuan, magalit sa atin yung may-ari ng tindahan. Lapitan ko lang para makita nyo ang mas malapit na view nitong pusang kaawa-awa. May sasakyan, mga ka-vlog. Ito yung pusa. Bitbit niya yung mga anak niya. Meron pang dalawa dito. Ito pa, oh. Dalawa. Humihingi sa akin ng tulong tong pusa kung pwede. Eh, hindi kita matutulungan kasi nga pagagalitan tayo ng may-ari. Anak niya, oh. Yan, mga ka-vlog. Humihingi ng tulong tong pusa na to. Kaya lang hindi natin matulungan. Like, share, and follow nyo lang tong kaawa-awang kuting. Ayun. Pagmamahal talaga ng isang ina para sa kanyang anak, lahat gagawin. Ganyan din ang tao, parang pusa rin.